Aksidente mo bang napindot ang video na to dahil nakita mo ang title at thumbnails na pwedeng maayos ang motor na may mahinang ikot ng electric radiator fan? Yes mga boss, tama ang nababasa, nakikita at naririnig mo. Sa video na to ay sabay-sabay nating tignan, pag-usapan at suriin ang diskarte ng pag-restore at pag-repair ng electric radiator fan or kilala din sa tawag na auxiliary fan. Pero kunting paalala lang po, ito po ay reaction video lamang sa taong gumagawa. Nang sa gayon ay magkaroon ako ng idea, ikaw, tayong lahat na hindi pala disposable at nare-repair pala ang ganitong bagay. So wag na natin patagalin pa. Tara, tignan na natin ang buong istorya. Importante talaga mga boss na magmarking tayo pag magbaklas tayo ng mga bagay-bagay para maibalik natin ang tamang posisyon. S O P po yan sa mga magagaling na mekaniko. So ito na yung loob ng motor, napakadumi mga boss. Baka nagtataka kayo kung bakit saan galing ang dumi. Nasilyado naman ang motor na to. Yan po ay galing mismo sa kanyang carbon brush, mga residue niya mga boss. So ayan, nilinisan na. Tubig lang at sabon mga boss, no. Importante din na makuha tong mga residue ng carbon brush mga boss dahil isa din to sa nagpapahina ng motor at nagbibigay ng shortage minsan. Pagkatapos malinisan ay babanlawan na to, patuyuin ng todo at bugahan ng hangin. Ngayon ay dadako na tayo sa pagpapalit ng parts para mas lalong mapalakas ang pag-ikot ng motor na to mga boss. Ito pala yung connection ng carbon brush holder mga boss. So ganyan lang ang diskarte, meron niyang spring. Tapos tatanggalin na natin ang terminal ng carbon brush. Anyan, mahuhugot na yan mga boss. So kung nakikita nyo ay manipis na talaga ang mga lumang carbon brush, kailangan ng palitan dahil isa ito sa nagpapahina ng ikot ng ating motor. Mostly apat ang carbon brush dito mga boss at ito na yung ipapalit. Actually meron naman talagang nabibiling mga carbon brush sa mga auto parts supply, sa mga electrical parts supply, mga electronic parts supply. Dalhin mo lang yung sample ng carbon brush at uh, na-adjust naman yan. Pwede naman yung lihaan para maipasok dito sa carbon brush holder. Tips ko lang sa pagpili ng carbon brush mga boss, itong ganitong klase ang mas maganda. Yung ang kulay niya ay parang nagpupula-pula, may halo yung bronze. Mas matibay yan at matagal maubos. Pagkatapos masolda ng lahat ng mga carbon brush ay ito namang commutator ang kanya nilinisan mga boss, no? Nilihaan at importante na wala tong grounded mga boss. Ngayon ay isinalpak na ang ating carbon brush holder sa kanyang commutator. Pagkatapos, huwag kalimutang maglagay kahit konting grasa sa kanyang bushing para mas maganda ang lubrication at ikot ng ating shaft. And that's it mga boss. So binalik na ang cover ng carbon brush holder at ating itesting sa palabad. Yan, smooth na smooth ang ikot mga boss, no? So ngayon ay isinalpak na ang ating motor dito sa kanyang shroud para matesting na at magkaalaman na kung gagana ba talaga at lalakas ang ikot. Ito na yung pangpinali mga boss. Maglagay ng connection dito papunta sa battery.
Narinig nyo naman nakikita mga boss, sobrang lakas na, di ba? So hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Ingat and God bless.